Hi guys! Kumusta na po kayong muli? So today guys, ay nakikita nyo po ba ang ating ulam for today? So masarap yung may sabaw, lalo na at umuulan po today. Ayan, medyo malamig ang ating panahon. So guys, ayan, nakakatakam. So ito po yung sinampalukang paa ng baka. So ito na yung ating paa ng baka guys. So malinis na to actually. Ayan guys. Pero papakuluan ko pa din guys para linisin pa uli. So ayan na guys. Nag-i-start na siyang kumulo. Ayan. So pakuluin lang natin kasi lilinisin ko lang din. Malinis naman siya actually guys. Ayan o, wala naman siya yung mga buhok, ganun. As in malinis na talaga. So ayan na guys. So hinuhugasan ko lang po and check ko lang isa-isa. Ayan. Ayan. At ito na nga guys yung ating malinis na na paa ng baka. Ayan. At ito rin guys yung gagamitin natin pressure cooker. So open natin. At ayan na yung ating paa ng baka guys. Ayan. So papakuluin na natin dito gamit ang ating pressure cooker. So palalambutan na natin. Lagyan natin ng tubig. Ayan. And then, asin guys. So medyo dinagdagan ko to ng tubig guys. Ayan. And then yung ating asin. And then, sara na natin. Okay. Ayan guys, may green chili tayo dyan. Yung cabbage natin, dahon ng sibuyas, sibuyas na puti, yung ating gabi. Ayan guys, medyo marami-rami po yan. And then yung ating lettuce. So ayan na. So umpisahan na natin ang ating pagpapalambot. Ayan guys, sinara ko lang doon. And then, eto na, after 30 minutes, open natin. So, check natin guys kung okay na para sa atin yung lambot niya. So, para sa akin, okay na siya guys. Saktong-sakto na po. Kasi lulutuin pa naman natin to kasama yung mga ibang ingredients.
So, ayan. And then, check pa natin guys, gamit ang tinidor kung talagang okay na yung lambot niya. So, eto na siya guys. Ayan. So, parang perfect lang yung kanyang pagkalambot. Ayan, lagay na natin yung ating sibuyas na puti. So, kung ano yung available dito guys sa bahay, yun yung ginamit ko pong ingredients. And then, lagay na din natin yung ating taro, yung ating gabi. So, yung gabi guys na ginamit ko po ay yung malalaki. So, yung parang ginagamit ng iba sa bilo-bilo. So, yun yung ginamit ko guys dito po. Ayan. And then, yung ating dahon ng sibuyas. Ayan. Ayan, hinahalo-halo ko lang guys. Actually guys, kaya konti lang yung nailagay kong parang yung sibuyas na may dahon po ay dahil malapit na siyang <laughs> masira. So, mabuti at may nakuha pa tayo. So, ayan. Okay, linagyan ko na rin siya guys ng pangpaasim. So, medyo marami-rami na guys yung nailagay ko dyan po. Ayan, kulong-kulo na siya. At inilagay ko na rin yung ating siling green. Ayan guys, ang bango-bango ng amoy guys. Parang amoy ng gatas. Ayan, hinahalo ko guys at kumukulo na siya. Lagay na natin yung ating cabbage. Marami kasi kaming lettuce dito guys, kaya gamitin na lang po natin. So ayan, naglagay din ako ng lettuce guys. Ayan. Masarap din kasi guys eh. And then ayan, palalambutin lang natin guys yung ating mga gulay. At ready na to guys. Ayan. At ito na nga po yung finished product po natin. O diba guys, nakakatakam? At malinis na malinis po ito guys. Talagang mai-enjoy mo. Ang sarap ng paghigop ng sabaw. At yung asim niya talagang tamang-tama lang din. Ayan guys, yung ating sinampal paa ng baka.